Maraming maraming mga salamat mga kabuldog sa inyong mga suporta ha. Sa aking mukbang video, tumaas ang aking views. Saka nadagdagan ang aking subscribers. Kahit 1 year na, tumaas. Siguro napansin yung aking mukbang, yung may namatay na mukbangers na si Apatan yun. Si Apatan na apelyido, nalimutan ko ng pangalan nun eh. Yung namatay mga nung nakaraan buwan lang sa pagmumukbang niya ng mga pagkain. Sa akin naman pagmumukbang, alak lang, alak. Hindi ko naman siguro araw-araw na mag-iinom ako ng magmukbang. Araw-araw ako nag-iinom mga kabuldog. Pero hindi mukbang. Yung mukbang ko na yun, sinubukan ko lang kung kakayanin. Pero kaya yun, ubos yun. Pero hindi ko inubos sa video. Kasi sumuka ako nun eh. Sumuka ako nun. At saka buong gabi ako natulog sa loob ng CR mga kabuldog ko. Hindi ko na pinakita ang video nun. Kasi pinakita ko sa, pinaano ko sa sarili ko na malakas ako uminom. Pero wala. Ano pa rin pala. Hindi mo pala matatalong alak. Lalo na sa panahon na yon. Pag sumubra ka uminom, magkakasakit ka. Ako, chill-chill lang. Pero kung gusto mo magmukbang ulit, pipilitin ko magmukbang taga ako ulit. Pag nag-request kayo, mga kabuldog ko. Salamat sa inyong suporta sa mga bagong subscribers. Salamat, very, very thank you sa inyong lahat. Tagay muna. Hindi mukbang to ha. Chill-chill to. Daily habit ko to. Nag-inom ng araw-araw. Ginawa ko ng video na yon kasi may nag-request nun eh, magmukbang. Ang laki ng views nun sa Facebook, sa page ng Team Katagay. Team Katagay ha. Kung mapuntahan nyo mga kabuldog. Doon na-upload yun. Doon ako sumikat. Doon ako 3 million mahigit views ata nun. Wala rin ako nakakuha income doon. Ang sabi 50-50, pero wala. Pinayaan ko na. Importante, nagawa ko ang gusto ko na magawa. Pero hindi ko rin naubos sa video. Pero pag out ng video nun, inisa-isa ko nun, inubos ko. Pero platak. Platak da ako nun sa loob ng CR. Buong gabi doon ang tulog. Pagka umaga, hindi pa rin ako kabangon. Umakyat ako sa taas, tumulog ako. 2 araw akong masakit ang ulo nun. 2 araw akong hangover talaga nun. Sama ang tama nun. Pero okay lang, nalagpasan nun. Tayo ulit mga kabuldog ha.
Kaya nag-upload ako ulit ng video. Kasi nakita ko, tumaas ang views ko doon sa mukbang alak ko na yon, yung part 2. Yung pinakamalupit na nakamukbang sa kasaysayan. Tumaas ang views. 69K na ata ngayon. Dati ano lang yun eh, 5K. Nag 69K. Saka yung tawag nun, mga subscribers ko, 1.4. Ngayon nag 2.2. Thank you, thank you so much sa mga nagbisita at nanood sa aking mukbang alak. Request na lang kayo. Magmumukbang talaga ako. Pero pinagbawalan ngayon ng YouTube, bro. Ibahin natin ang style. Ibahin natin ang style. Kung i-delete ng YouTube o restrict, okay lang yun. Basta sa mga solid subscribers ko at followers, nagawa ko ang gusto nyo para maging masaya kayo. <laughs> Kaya mga bulldog, hanggang dito na lang aking pasasalamat. Nag-video ko pasalamat sa inyo. Kasi hindi lang masyado ngayon nag-upload sa YouTube. Kasi doon ako malakas sa Facebook ko, sa Reels. Doon ako nagpapatawa. Na ilang strike yung, na-strike yung mga account ko. Naggumawa ako ng tatlong account eh. Yung isang account ko, hindi strike kasi hindi ako gumawa ng mga kabalastugan nun. Yung isa kong account, wala na pag-asa nun. Monetize na sana yun eh. Kaso lang, na-demonetize. Hindi ko nakuha yung mga revenues ko nun, mga earnings ko nun. Siguro mga, maliit naman doon, siguro mga abot ng ata ng mga 12,000 nun. Pero hindi ko nakuha. Ah, hindi. Nakuha pala una-una. 5K. Saka sunod hindi na. Kasi na-demonetize eh. Kaya mga kabuldog, maraming maraming salamat sa inyo. Medyo madilim ngayon pero okay lang. Kasi iba nga yung cellphone gamit, nasira yung pang-vlog ko na cellphone. Nasira. Isa pa yung dahilan na hindi ako makapag-upload araw-araw ng video sa YouTube ko. Kasi yung cellphone ko na magandang kamera, mura lang, pero maganda kamera nun, nasira. Ito ngayon, ibang cellphone to eh. Sige mga kabuldog, isang tagay para sa tagumpay. <clears throat> Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Hasta la vista, bebe. Hanggang dito na mga kabuldog ha. Maraming maraming salamat sa iyo. Hi, babu! Mabuhay ka! <laughs>